Okay guys, finally andito na tayo sa Cinque Terre. Ito yung Montero, Monterosso. Monterosso. Ayan, ito yung ano nila, Spiaggia Libera na tinatawag.
Samahan nyo kami sa another pasyal. For today's video ay ika-explore natin ang talaga namang Instagrammable na Cinque Terre sa La Spezia, Italy. Cinque Terre or Five Lands in English consists of literally five different but very beautiful Italian villages that dates back to the eleventh century. They are famous for their seafoods, the best panorama, and of course their very awesome beaches. Kaya tara, samahan nyo kami explore natin ang Cinque Terre.
Hello there guys! And kami ay nasa biyahe na for ilang hours? Parang <laughs> three hours ata tayo nasa biyahe. Hindi ko akalain napakalayo pala ito ng pupuntahan namin. Nag-decide kasi kami mamasyal. Actually, we are with Mark's mommy. Hello po, tita. Ayun nga. At andito kami ngayon sa Bitukang Manok, nakakaloka. <laughs> Bitukang Manok pala tong Cinque Terre na to. Cinque Terre is a very famous, uh, a very famous destination din ng mga ano, lalo-lalo na sa TikTok. Alam mo na uso to. At saka sa ano, sa I G. Kasi nga, very panoramic, ang ganda ng lugar. Para siyang ano, um, more or less, pero magkaiba naman ng beauty. Para, para siya yung mga Positano, ano bang lugar yun? Anong, Amalfi, gano'n na.
Mm.
Para siyang Amalfi Coast ang peg. I'll show you some pictures sa, sa, saan ba natin nilalagay.
Capri.
Para siyang Capri, ganyan. I'll show you some pictures. Nakarating na rin ako dito. Tapos, kaso ang tagal ng panahon. Field, field trip ng school.
Sino pang kasama mo nun?
Field, oo nga, field trip ng school.
Well,
Kaya ako nakarating dito sa Cinque Terre kasi field trip ng school. Tapos, is-, share ko din yung mga pictures ko dito, promise. Ito, mga yan, yan. Ilang mga pictures ko ng pumunta ko. Batang-bata pa ako, balingkinitan pa ang <laughs> itsura ko no time na yon. Wala, Diyos ko. Yung itsura natin ngayon, ilang taon na tayo. <laughs> Parang ano lang ako noon eh, twenty, ganyan. twenty, twenty-one lang ako that time. So, pero ibig sabihin kasi ng Cinque Terre, Cinque is five, tapos Terre is land. So, parang five lands siya. Eh, hindi natin alam kung pupuntahan natin yung limang lands na yon kasi medyo hindi, unang-una, ma-, hindi naman sa mainit, pero magkakalayo kasi talaga sila.
mainit.
Hindi sila magkakalapit. So, let's see. At tayo naman ay nasa ano na, mga hillside, hillside na. Ayan. Grabe yung stuffed toy ni Chance, andi dito pa. Mega mega shoutout sa nagbigay kay Mayora. Grabe guys, hindi ko alam kung nakaka-capture ko to, pero kasi iba yung view. Look at the view. Ang ganda talaga.
Ah, ito, oh, mga nag-parking sila dito.
May P. May May. Ulok, guys. Ah, okay. So guys, pupunta kami dito. Tingnan natin. Dali. How beautiful. Diba?
Correct me if I'm wrong, pero ang animated cartoon from Disney, which is called Luca, is basically inspired of this beauty. Kung hindi nyo nga naitatanong, ang Portorosso actually, yung setting ng film, is based from a real beachside with hills around, which is called Monterosso. At here, in this very spot is the imaginary setting ng pelikula. Di ba ang ganda?
Layo ha? Malayo nga. Hindi sila mag maglalakad. May restaurant dito sa taas.
Uy.
Pero paano tayo bababa doon? Bababa tayo doon. Tapos, saan tayo magte-tren? Ganun nga yan. Straight nga mga daan dyan. Kaya mahirap eh. Ang social naman. No? Gusto ko dun. No? May swimming pool si na mama. Ayun no. Look. May pa-swimming pool dun no.
Ito, ganda nito.
Love it.
Kaya lang yan siguro, ano, ah, oo, may barka. Dahil wala, wala silang daanan.
Wala nga po.
Barko lang.
Guys, so ayun, nakita nyo na yung view. At nagsombrero ko kasi mainit. Alas dos na. Tara na. Dati.
Sila, sila. Vedete?
Hermes.
Vieni, Hermes.
Bye, Chance. Bye.
Vieni.
Hey.
Parang takot.
Okay guys, finally, andito na tayo sa Cinque Terre. Ito yung Montero, Monterosso. Monterosso. Ayan, ito yung ano nila, Spiaggia Libera na tinatawag. Eh, ano ba yung Spiaggia Libera? Yung walang entrance ba pag nag, pag naligo ka. Pero makikita nyo, itong isa, resort, ano na siya, resort na siya. May mga umbrella na siya na, ano, may, may, ano, may, may motif. Kaya ibig sabihin, hindi siya libre. Pero ito, kung gusto mo pumunta dito, pwedeng pwede kang mag, uh, look. Pwede, pwede kang mag, uh, beach. Sayang, hindi kami nakapaglagay ng ano, hindi, nakapaglagay. Sayang, hindi kami nakapagdala ng pang beach. Sana nakaligo kami kahit na konti lang.
Why do I make things complicated? Why do I lose all my control? I keep on letting my bad habits make us both come crashing to the floor. Something to save us, close but we're strangers. Feel
Guys, I'm basically lawit dila. Hindi ko naman akalain na paglalakarin kami ni Mark dito ng bongga. Tingnan yung mga aso namin. Meron na, meron na sarili-sariling bag. Tingnan yung isa andun. Diyos ko, napaka, napakataas ng lawit dila na talaga. Buti si Tita Annie may energy pa. Diyos ko. Okay na kayo, Tita?
Oo.
<laughs>
Tapos na umakyat eh.
Si Tita may energy pa, nakakaloka. Parang nakakawala na ng energy actually. Kung, pero kung titingnan mo naman, napakaganda naman talaga ng view. Papakita ko sa inyo. Andito kami ngayon sa... Hindi na kami makataas sa taas. Ano ata yun, di ba? Church. Tapos,
Akyat tayo sa taas. Gusto mo sa taas pa?
aba, tama na. Gusto niya pa sa taas? Ito kasi yung daan, Centro Storico Center.
Ah, pero Statua de, ah, ito, Statua de San Francisco.
Statua di San Francesco d'Assisi. Aba, Saint Francis of Assisi. Passeggiata panoramica per la stazione ferrovia, scenic walk to the train station.
Papuntang
Oh, do you wanna go to the train station? Pero let's, let's ano, turn first to Saint Francis of Assisi.
Guys, next episode I will let you see the shrine of my favorite saint in Italy, si Saint Francis de Assisi. Medyo lawit dila ang pag-akyat namin dito, but it's all worth it dahil sa ganda naman ng panorama na makikita from the hill. Dito mo talaga mas ma-appreciate ang beauty ng tubig ng Cinque Terre. Kaya, see you sa next vlog guys. Ciao!